Madalas, kapag sumasakay tayo ng taxi o T N V S, pinapansin lang natin yung sasakyan, yung buga ng aircon, yung bilis na makakarating sa ating destinasyon. Minsan, hindi natin namamalayan ganito pala ang driver natin. Sa gitna ng biyahe, napuna ng pasaherong si Neil Padilla na may kakaiba sa nabook niyang driver nito lang Hunyo.
Hindi ko ma-figure out bakit ganon, bakit parang may metal, bakit may joystick. So I started to ask kuya, kuya bakit ano, may ganyan po yung ano nyo, yung, yung sasakyan nyo, bakit dyan ka nag-ano, sabi ko. Sabi niya, sir, may polio po ako, sabi niya.
Uh, polio ako eh.
Lalo pang bumilib si Neil nang malamang hindi pala basta-basta ang kanyang T N V S driver.
And at the end of our journey <laughs> of, of uh, talking, nung bumaba na ako, doon niya sinabi na archi daw pala siya, architect pala siya, tapos nag-send siya, ay nagbigay na sa akin ng calling card. Ano po?
Architect ako, ma'am. Hi, sir.
Ah, wow, sige po sir.
Sige, sir.
Lahat ito, nakunan ng video ni Neil na isisend lang niya dapat sa kaibigan.
Thank you po.
Ngunit naisipan na lang daw niya itong ipost sa Facebook. Halos sumabog daw ang comment section.
Actually lahat, parang positive lahat, parang grabe ang cool ni kuya, grabe ang sipag, tapos parang sinipag ako ngayong araw na to. Kaya that's why natuwa ako kasi yung response ng mga tao was positive and uh, parang na naiparating ko yung dapat kong iparating na inspiration kumbaga para sa sa mga tao.
Inabutan namin si Ronito na nasa wheelchair pa at pasakay na sa kotse na kanyang minamaneho bilang T N V S. Dito nakita ng aming team ang kakaibang estilo niya sa pagmamaneho, pati na ang joystick na tinutukoy ng naging pasahero niya.
Uh, ito po ay uh, automatic na sasakyan. Normally po, nandun yung pedal pa rin. Yung pedal sa paa, which is uh, the accelerator. Ayun yung nasa baba na yon. At saka yung brake. Nandun pa rin siya. So, kung gagamitin to ng normal na tao, pwede pa rin pong gamitin.
Kwento sa amin ni Ronito, minala siyang mahawaan ng magkaroon ng polio outbreak sa bansa.
I was born nineteen seventy-one, pero mga around eight months or nine months ako nung nagkaroon ako ng polio. Uh, during that time, it's just like ano eh, uh, COVID. So dun sa lugar namin, parang mga thirteen yata kami nagkaroon ng ganito sabay-sabay. Yung iba, nang, honestly, namatay sila immediately.
Pero ano nga ba ang polio?
Yung polio virus, nagbibilong siya sa isang malaking pamilya ng viruses. No? So, ang tawag sa kanila is Picornaviridae genus Enterovirus. Usually, kumakalat siya or nakukuha siya sa tinatawag naming fecal oral route or respiratory. So, fecal oral meaning galing po sa dumi or pupo ng may sakit ng polio. So, nandun yung virus. By chance, makakain o mai-ingest or um, galing po sa bahing, ubo, tapos masisinghot or ma ma-ingest yung uh, virus, pwede din pong sa laway, no?
Swerteng nalampasan ni Ronito ang nakamamatay na pagsubok. Bagamat siya'y nabaldado, may masayang alaala naman daw siya sa kanyang kabataan.
Siguro nung mga ten down ang age ko, hindi ko yun masyadong napapansin. Uh, normal lang, lokohan, tuksuhan.
Yun nga lang, unti-unti rin niyang napansin na may kulang sa kanya.
Yung panunukso, yung, pa, yung mga pangiinsulto, nandoon talaga yon. Ang mas masakit yung meron ka ng realization na parang limited ka in doing something. Yung mga normal na kalaro mo, nakikita mo naglalaro sa labasan, tapos ikaw hindi ka makalabas. Yun na, doon ako, doon ako nag-start mag-isip na uh, kakaiba nga ako sa kanila. Ang sumunod naman is I just prayed na, Lord, bigyan mo lang ako ng wisdom, bigyan mo lang ako ng knowledge kung paano ko naman ma-overcome kung ano man tong trials na binibigay mo.
Umabot sa puntong binigyan na siya ng pangkapital ng kanyang lola upang magnegosyo na lang. Tinanggap naman ni Ronito ang pera, pero sinunod niya ang kanyang puso.
Pagkatapos nung pumunta ako ng Divisoria, bumili ako ng notebook, bumili ako ng papel, bumili ako ng ballpen, lapis. Inuwi ko sa bahay, pero bago ako umuwi, nag-enroll ako sa Tondo High School.
Lalong na-inspire na mangarap si Ronito na makatapos siya ng high school at makapasa ng kursong architecture sa Far Eastern University. Araw-araw, mahaba-habang biyahe ang kanyang binubuo makapasok lang sa eskwela. Sa mga biyaheng ito, nakabanding niya si Alma, na kalaunan naging girlfriend din niya. Dito na rin nabuo ni Ronito ang una niyang imbensyon, isang improvised wheelchair.
For five years, I traveled from our house in Tondo hanggang F E U Morayta, use, just using my, ano, my improvised wheelchair.
Ngunit kahit anong diskarte niya, sadyang may mga tao na walang malasakit sa kapwa.
Sa totoo, umiyak ako nung unang araw ko sa college kasi talagang nabastusan ako ng husto. Pumila ako doon sa mahabang pila ng mga estudyante. Nung time ko na, sabihan ako nung Nung uh, driver na hindi naman ano to, hindi naman to probinsya na pwedeng maglagay ng produkto o ng mga kung ano-ano sa sasakyan. Tao lang yung sasakay dito.
First year pa lang, gusto na raw sukuan ni Ronito ang kanyang journey to success. Ngunit may dumating na napakagandang balita.
Naging part ako nung scholarship program na yon from uh, second year hanggang fourth year, may allowance kami dyan. Yun, natatandaan ko na yun, meron kaming two thousand pesos na allowance nun na binibigay ng scholarship. At yun yung nakapagpatapos sa akin ng college ko sa Far Eastern University.
Nakagraduate si Ronito at naging arkitekto. Mga O F W daw ang palagi niyang kliyente. Naging mag-asawa rin sila ni Alma at nagbunga ang kanilang pagsasama ng apat na supling. Nanatili pang payak ang kanilang pamumuhay. Nagawa niyang mapatapos ng pag-aaral ang kanyang mga anak na ngayon professionals na rin lahat. Pinaka-proud sa lahat ng narating ni Ronito ang kanyang misis.
Palaban sa buhay. Yung kahit na nahihirapan siya, ganun. Na kasi hindi naman madali yung buhay, di ba?
Una siyang magkaroon ng lisensya. Daig pa raw sa butas ng karayom ang kanyang pinagdaanan. Kailangan kasi niyang patunayan na sa kabila ng kanyang kapansanan, ligtas siyang magmaneho. Isa si Ronito sa nagsulong ng petisyon na huwag pagkaitan ng mga P W D ng karapatan na magka-driver's license. Inaprubahan ito ng presidente noon na si Fidel Valdez Ramos. Hanggang sa dumating ang panahon na kinailangan ni Ronito ng alternatibong hanapbuhay at napili niyang pagpasada ng T N V S. Yun nga lang, agad din niyang nalaman na hindi pala ito ganun kadali.
Doon ko lang na-realize na napakahirap pala nung uh, hanap buhay na ginagawa ng mga drivers.
Natutuwa naman ako na ano, na, di ba, lahat, yung lahat ng oras niya ang iniisip niya, yung kumita siya para masuportahan niya kami. Ang downside lang, syempre mahirap mag-drive. Inaabot talaga siya ng gabi.
Sa kabila nito, ayaw isipin ni Ronito na iba siya sa karaniwang T N V S drivers na nakikita natin. Kahit kasi may karagdagang mga abubot si Ronito para magampanan ng kanyang trabaho, sa huli, pare-parehas pa rin silang nagsusundo at naghahatid ng pasahero. At nagtitiyak na komportable at ligtas na makarating ang mga ito sa kanilang destinasyon. Ito ang patotoo na wala sa lakas o anyo ng pangangatawan ng isang tao ang kanyang kakayahan at abilidad.
Very simple lang naman yung ginagawa ko sa buhay. Lumalaban lang ako ng parehas. Nilalabanan ko lang yung mga struggles tsaka yung mga trials na dumarating sa akin as siguro na gusto ng Diyos na gawin ko.
Para naman kay Ronito, sulit ang lahat ng kanyang pagpupunyagi dahil mahal na mahal din siya ng mga tao sa kanyang paligid.
Ronnie, palagi ka mag-iingat kapag ka, ano, nagda-drive ka. Huwag kang ano, nagpapagutom. Isipin mo na lang na <laughs> kasama mo kami pag nasa labas ka. Ganon, para mahirap kasi. Mahirap kasi, mas mahirap pagka magkakasakit ka. Mag-iingat ka lagi. At saka pagka yung feeling mo, hindi mo na kaya, lalo na hindi mo na kaya labanan yung antok, uwi ka na. Kahit na wala ka pang pasahero. <laughs> Para sa akin, kahit na may kapansanan si Ronnie, ang tingin namin sa kanya buo. Dahil sa pagmamahal niya, nagiging palaban siya para sa amin, para maitaguyod niya kami, ma-provide niya kami.